Guys, magluluto tayo ng calamares ngayon. Ito, napakalaki ng pusit na yan. two kilos din siya. Hiwa-hiwain ko na yan. Hiwain na sa hiwa-hiwa. Ayan, kunat pa naman ng laman nito.
Guys, ito naman yung ibang parte na hiwain natin. Ang calamares. Medyo malaki to kasi papakuluan ko pa naman, liliit pa to eh. Matubig din yung pusit. Kaya medyo malaki yung hiwa ko.
Proseso bago kayo makarating dito sa stage na to. So I can only say uh, congratulations at kayo po ay uh, malapit nang makarating dito sa Korea as E P S worker, no? Napansin niyo po siguro yung sistema ng E P S ay kakaiba, no, sa iba pang other, uh, sa iba pang mga way, no, of going abroad.
Laki naman yan, Kira.
Katulad halimbawa kung pupunta kayo ng Saudi, dadaan kayo sa agency.
Ito eh, ganting pusit.
O kung pupunta po kayo sa halimbawa sa Singapore, iba po yung sistema.
Octopus nga yun. Octopus. Hindi naman octopus pusit to eh.
Pupunta kayo sa, uh, sa Taiwan, iba din yung sistema.
Yung octopus kulita.
Dito ho sa Korea talagang um, napakalaki ho ng pagkakaiba because uh, yun nga, you are under government arrangement.
Ito pusit talagang malaki to. Pusit kalawang. Ayan guys, yung laman loob niya, pinapakuluan ko.
So ang daan niyo po talaga diretso kayo sa B M W, diretso din po kayo dito sa MOEL at saka H R D A.
Pinapakain ko sa mga pusa. Kasi sayang sa kamalansa sa basura.
Kanya nga lang, marami kayong dinaanan na proseso, di po ba?
Lahat ng mga hasang ng isda namin, pusit, pinapakuluan ko.
Nag-register kayo, kailangan naka-schedule kayo sa registration.
Niluluto ko yan, o, kagaya nito. Para pagkain ng mga pusa.
Nag-exam kayo, kailangan makapasa kayo.
Malansa to pag nilagay sa basurahan.
Nag-skills test kayo, dapat makapasa kayo. Yung inyong medical at saka yung N B I, kailangan ibigay ninyo.
Yan o, ginaganyan ko pa rin yan.
Everything is online. Isa po yan sa inyong tatandaan. Pag nandito na po kayo sa Korea, everything, almost everything is online.
Parang ulam din na niluluto ko pagkain ng mga pusa.
No? So, maging ano po kayo, maging techie ho kayo, kailangan maalam kayong gumamit talaga because many of the things that you will, uh, need to do, you will need to, uh, for example, magre-report kayo ng pagbabago on your passport o kaya yung inyong mga visa, kailangan mo online lahat, may mga online na dinadaanan.
Ayun o, ganito.
So, huwag po kayong uh, magsasawang mag-aral, no, itong sistema ng, uh, ng E P S.
Sobrang laki oh.
Iba ho ito kaysa dun sa, uh, sa mga the usual, no, na paraan ng pag-alis o pag-abroad.
Hiwain ko pa kaya pa square, pwede. Ayan.
Ngayon, ang isa pong pinakamahalaga ay uh, yung pag-aaral ng language. Siguro sabi ni Warren at saka ni J B, ah, okay na ako. O kaya ni Jamaica, sabi nyo, okay na, nakapasa naman na ako ng, ng language, no? Hindi ho enough yun. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, very basic lang ho yung inyong ipinakitang husay, kaya kailangan ho mag-aaral Pa rin kayo continuously ng language. Whether you are doing it sa online, no, yung pong inyong mga sources, napakadami pong sources ngayon online, o kaya naman pagdating nyo dito,
Ayan, ginawa ko na lang pa square.
Pinakamalapit na mga uh, training center na nagbibigay ho ng libreng language, no?
Hmm. Ay, kaya lang, pag pinakulo pala, liliit talaga. Okay na rin yan.
Napakahalaga sa inyong pag-adjust, no, sa, sa inyong magiging trabaho dito. Dapat
At least luto naman tapos natanggal yung lansa.
at para hindi rin kayo nagkakaroon ng misunderstanding
Oh, guard ang itsura niya.
even with your mga kasamahan. But I think most important of all, kailangan niyo po kasi tanggapin din na kailangan kayong mag-immerse dito sa kultura ng Korea.
Ah!
Kung hindi po kayo nakakabasa,
Ito na yung mga nahiwa ko. Papakuluan ko na yung sa lemon. Asin at paminta. Ayan. Ito na yung mga nahiwa ko. Papakuluan na natin. Ito yung ating lemon.
Hmm. Laki. Oh, susugod oh.
Lagyan natin ng lemon. Oh, loke ah. Papakuluan ko to, makakain ka rin. Ito yung ating lemon. Tapos asin. Para magkalasa siya, matanggal pa yung lansa. Ating paminta.
Malamig po. Pagdating niyo sa Tuesday, malamig Kanina, bigla-bigla nag, ano eh, nag-snow.
Yung paminta natin.
Hmm, dami.
So, minsan hindi ano, ma-predict yung weather.
Matanggal din naman yun.
So, the best thing is to wear warm jacket, ha?
Lagyan na natin ng tubig.
Hmm. Kainin mo na ito, naghihintay na.
Paano siya papakainin yan eh? Gagawin ko calamares yan.
Hindi ito yung pagkain niya.
Ah, yung cup food mamaya. Wait. Ano guys, salang na natin. Ang gulo ng video ko eh, no? Ayan. Sana natin yung kalan. Hindi na agad yung itsura ko. Guys, ito na yung ating ipiprito na calamares na pusit. Hindi ko na pinakita yung mga sangkap. Ayan. Ipiprito ko na yan mamaya. Ito na yung aking pinipritong calamares. Guys, ito na yung ating calamares na pusit. Yan.